Videos, kami ngayon ay magbumukbang ng tahong, kaming mag-aama. At tara, kain tayo.
Ayan o. Yan, tahong.
Ayan o, tahong oh. Ayan.
<laughs>
Kung makikita niyo tahong oh.
Teka lang, kita ko laman.
Magbumukbang kami ng tahong para mas masarap.
Tara, simulaan na.
Tara, simulan na natin. At shoutout nga pala dyan sa lahat ng mga taga-production at sa lahat ng mga logistic. Shoutout. Kain na na.
Sobrang sarap.
Masarap. Kakamay na ako siyempre.
Ako man siyempre.
Sarap. Quality ah.
Ayan laman.
Ah, sarap.
<laughs> Daddy!
Dito, dito para makita ang camera dito, dito.
Nakagain ba itong itim-itim?
Opo. Taba yan, yan taba niya.
Ito guys, tahong. Yan, tahong.
Sarap.
Sarap. Parang tahong.
Sarap. Parang tahong lang ni Carla.
Hoy! Di man guys! Di kayo na maniwala. Loko-lokohan si De. Kalokohan.
Ano na? <coughs> Sarap.
Di alin mo kami.
Ito ang seafood na laman dagat na nakakapag ano, kapaganda ng katawan. <coughs> Excuse me.
Tignan mo, oh. <laughs> Si Daddy talaga. Oo. Malakas to kumain.
Tahong.
Hindi, inaalis ko sana.
Napakasarap.
Si Di ang dali. Sa inyo na daw. <laughs> Boy. Yan, ito nga nakahanap. Gising na daw. Nakakayak naman. <laughs> Suntukin kita dyan eh.
Napakasarap talaga. Siyempre, titikman natin ang sabaw.
Hoy!
Ah, sarap.
Upo ka dun. Inumin. Tumigil ka eh!
Ah, sarap.
<coughs> Sarap.
Suntikin kita kami. Gusto ko yung isda doon.
Oh, yan dito balat.
Yaki! Yak?
Isang kilong tahong.
Isang balot tahong.
Oo, yan eh. Ganda niya.
Yung mga anak ko tagatanggal ng laman, ako tagakain.
<laughs> Guys.
Ayaw.
Mukbang na.
Ay.
Bakit akin lahat?
Siyempre, gusto ko walang ano, green.
Gusto ko walang mga laman.
Yung mga green.
Sabaw, sabaw.
Ito oh.
Sarap.
Ako nga din. Te, ko tayo.
Ayaw na naman. May kulay green na naman. Bakit kasi may kulay green?
Ang sarap ng sabaw.
Di, buksan mo nga. O, bakit mo tinapon?
Ito di oh. <laughs> Hindi na lang utok na naman, guys.
Yan, wala nang rugi.
Yan, kahit may buhok-buhok yan, kain yan. Ano?
Yung may buhok-buhok. Ito. <laughs>
Ay, ganun sa kamay nyo.
Ay, mga galaw naman.
Oh.
Bakit? May alam ka de?
Nangangagat to guys.
Wala kang alam, no?
Pag buhay pa guys, nangangagat. Kakain ka nito sa talinga.
Wow.
<laughs>
Quality, sarap.
Uy, nanapi.
Quality. Masarap ang sabaw.
Uy, yung pinakamaganda.
We, sandok ko nga. Sandok tayong sabaw kung masarap. Tatao. Sarap mo.
Mamaya na, mamaya na, mamaya na.
O, sabi ko sa'yo. Sabi na nga may ito. Uy, huwag mo.
Wait lang, maghuhugas lang ako. Ay, wag na. Yan.
May hugasan na. Magkuha tayo ng pangdako. Ang haba nito ah.
Parang hugasan na rin itong tahong. Nakahalata na ako, bunso. Parang ginagawa mo ng hugasan.
Ade man ah! Guys, tingnan mo nga. Ang daklo. Uy. <laughs> Si Daddy, di na naman mabiro.
Dapat lagi ka naka-smile.
Ah. Ito balik pati.
Ayun na naman, may green na naman.
Ginagawang hugasan.
Idudugat ko adi sa baling ni mo.
Ididikit ko ulit sa tainga mo.
Tiga mo natin kading trapo sa CR tawa.
Daddy, pwede natin itong gawin trapo.
Wag.
Ayan o.
Wow!
Eh, dikit-dikit natin.
Uy, ito maganda to. Bala ka dyan.
Oo, para hindi tayo matiyas.
Maganda to sa parang trapo.
No.
Oo, tahong maluli.
Kay Lola nga, may shell.
<laughs> Sa atin tahong na lang. Igukut.
Tara, hugasan natin. Si Bon, binatang din.
Wait. <laughs> Uy. Uman kasi mabiro. Mabiro. Mabiro.
Tingnan nyo guys, ang lakas kumain yan eh. Ganyan talaga pag pinakain nyo yan, na isang balot na kaldero.
Ubus agad yan. Tingnan mo. Kaya pang namin wala-wala.
Oo, o kaya isang sako bigas.
Kaya di tahong ah.
O, kaya yan, ubusin.
Tahong, da man ka di mangati, malinis.
Kaya nga, pwede natin itong gawin trapo.
Ayan, nung buksan mo na.
Ipagdikit-dikit lang natin. Kaya hugasan na natin.
Buksan mo na.
Si Daddy na oto-oto.
Pinyam, pataray, taray, taray, taray. Daddy, dito mo ilagay tapig hugasan mo.
Ang harap.
Sarap talaga, guys. Sobrang sarap, guys.
Ang galing.
Wala na nga, guys, eh. Naubos niya na ni Daddy isang kaldero. Kaya niya kayang tinikainin.
Ay, ay! Kadakag na tahong sa dabaldi kayo na kaya guys.
Daddy, bumili ka ng isda tapos kumain ka ng sinawa.
<laughs>
Okay. Pinyam, pataray, taray, taray, taray.
Oka na natin kutsara.
Pwede na natin itong kutsara, oh.
Mang saday man.
Ay, kinain!
At ito guys, tapos na. Maraming maraming salamat sa inyong panonood at sa inyong
Imagine.
Bye-bye guys!
suporta sa aking YouTube channel, Cerdon Vlog TV.
Portuguese videos!
Thank you, thank you for watching.
Bye-bye!